Angelo? Dinala-dala mo ako dito tapos... Ano ba? Ihahatid mo ba ako? Hindi.
Kaya mo mag-taxi mag-isa. Mag-taxi ka na lang.
Huh.
Hindi lang ikaw may pakana nito.
Right. Hindi ka nagkakamali, sweetheart.
Belia!
Ikaw rin naman may kasalanan nito eh. Kung pumayag ka bang magpakasal sa akin noon, edi hindi sana kita pinag-isipan ng ganito.
Ikaw, pakakasalan ni Angelo? Eh, ni Senyorito?
Tago mo, dali! Dali! Dali!
Putok yun ah! Tignan mo!
Hilario! Hilario! Jillian! Jillian na maganda!
Yes! Ay, aray, aray, aray. Ah, dito nga po yung kaligayahan ko.
Huwag kang maingay, baka may makarinig sa atin. Kailangan ko tulong mo.
Wala akong pera.
Pera. Kailangan maimbita ako sa party ni Angelo. Eh, ni Senyorito pala.
Sinasabi ko na nga ba na first love na ate ko?
Ang gwapo, no? Tsaka ang laki ng puso.
If I know. Pero, paano ako?
Ano pa, paano ka?
Eh, pag naampon na ako, anong tatawag ko sa iyo? Hindi naman pwedeng ate. Hindi naman pwedeng bayaw.
Eh, tsaka na natin isipin yan.
Eh, yung panata mo, napakakasalan mo ang lalaki magiging responsable sa pagiging lalaki ko.
Tsaka na natin problemahin yan. Ang importante kung ano magiging ayos ko. Yung damit ko, yung sapatos ko.
Oh, ako na. Ako na bahala riyan.
Sabi mo wala kang pera.
Pera? <laughs> Ay, nako, my darling sister na minsan mukhang brother. Alam mo, sa aming mga Bartolome, hindi uso ang pera. Credit card. Bigay ni Mama. Hmm?
Angelo, iniwan mo ako.
Ay, sorry, hindi kita napansin. Mahilig ka ba sa pineapple juice?
Ah, yun nga sanang itatanong ko sa'yo eh. Meron ba kayo nun? Mahilig kasi ako dun eh.
Talaga?
Oo.
Ito na nga. Why don't we go get some?
Sige. Pagkatapos sabi nung ale, "No, Joe, you watch, I wanna buy." <laughs> Hindi mo nakuha yung joke ko, no?
Ha? I'm sorry. Hindi naman sa ganun. Nakatingin kasi ako sa paa mo eh. Red shoes.
Favorite ko yan.
Ito na nga. Salamat at ginawa mo ring maganda.
Ano yan?
Ah, Jackie Lou, would you mind ako na maghahatid sa'yo mamaya?
Hindi na, may dala akong sasakyan eh.
Kahit na, para malaman ko kung saan ka umuwi.
Hindi na, thank you.
Gusto mo pa ng juice?
Angelo, nandiyan ka lang pala, iho. Nakakahiya sa mga bisita mo. Hindi mo sila naaasikaso.
Napasarap po ang usapan namin.
Angelo, gusto ko nang umuwi. Hatid mo na ako.
May mga bisita pa ako.
Angelo, ihatid mo na siya. Bueno, diyan na muna kayong lahat.
Jackie Lou, halika't pakikilala kita sa mga kaibigan ko.
Angelo? Dinala-dala mo ako dito tapos... Ano ba? Ihahatid mo ba ako? Hindi.
Kaya mo mag-taxi mag-isa. Mag-taxi ka na lang.
Huh. Boy! Boy, paano ka nakapasok dito? Anong ginagawa mo dito?
<laughs> Pumuga ako eh.
Hindi ba...
Kailangan ko ng tulong mo. Kailangan ko ng pera.
Pera? Wala akong pera, boy eh. Pero... May alam mo kung makukunan mo. Kung gusto mo.
Pangmadalian ang kailangan ko. Saan?
Malakas pa pala ang loob mo, boy.
Sweetheart, huwag ka na magpaligoy-ligo pa. Kailangan ko ng pera eh. Mag-abroad ako eh.
May lumiligaw sa akin. Mayaman. Kidnapin natin siya. Tiyak na maraming cash ang mga magulang noon. Buo pa ba ang mga bata mo?
<laughs> Eh, kailan ba nawasak ang mga bata ko? Boys!
Anong ayaw mo? Ikaw lang ang nakakaalam kung saan nakatira yun.
Eh, ayoko nga eh.
Pambihira ka naman, oh. Naku, Jack, kung nandito ka lang kagabi, nakilala mo na sana.
Ha?
Yung babae, lahat na ng signs nandun. At dahil doon, hindi ako makatulog kagabi. Biro mo, buong gabi kami nag-usap. Tapos bigla siya nawala na parang bula. At ito lang ang nakakaalam kung saan siya nakatira. Tara na!
O tara.
Oh.
Ay, boss! Hindi pala pwede.
Anong hindi pwede?
Eh, baka ayaw ni Jackie Lou.
Eh, paano mo nalaman na Jackie Lou ang pangalan niya?
Sinabi ko kanina.
<laughs> Sinabi niya kanina.
Eh, paano mo nalaman na baka ayaw niya?
Sinabi rin niya kanina.
Hindi ko sinabi yun.
Eh, hindi niya sinabi.
Tara, tara. Kahit ikutin natin ang buong Pilipinas, kailangan makita ko si Jackie Lou.
Ay!
Alam ko siya na yun eh. Kagabi lang kami nagkita, pero parang matagal ko na siyang kilala. O sige na, pasok na. Sige na. Sige, Jack, pasok na. Ako na magdadrive.
Senyorito!
Sige, Jack, pasok na! Jack, halika na! Sige na, Jillian, sabihin mo na. Pabibilisan ko ang processing ng adoption papers mo.
Talaga?
Oo.
Hindi pwede eh.
Bakit?
Eh, Angelo, kung talagang gusto mong malaman ng totoo,
Anong totoo?
mabuti pa kaya eh.
Ay! Pero mababangga tayo!
Ano yung may sira?
Ay!
Ano ba to?
Ano ba? Yan?
Mawalang galang na nga po.
Anong ibig sabihin nito?
Kidnap po ito.
Kidnap!
O, sige, baba na na. Sige, sige.
Baba!
Baba na.
Baba dyan!
O, sige, sige. Dali na yan! Dali!
Lahat eh.
Sakay! Sakay na! Pade, ballpen at papel.
Ito, tusok.
Angelo, huwag ka magpaligoy-ligoy pa, ha? Isusulat mo. Ay didikta ko sa'yo, ha?
Pare, alam ko pera ang kailangan mo. Kung yun lang, walang problema.
Bakit? May dala ka ba pera? Ha? 500,000 piso?
500? Nagbibiro ka yata.
Ikaw alam ko wala. Pero papa mo meron yan. Ha? Ikaw, kaya kang tubusin sa ganyang halaga.
Pare, hindi kami ganyan kayaman.
Oo nga naman. Sana mo malaki yun, tusok. 50 mil pa, magbibigay ka agad si Doña Star.
50 mil? Kailangan natin ng ating machine dyan. Aray ko!
Tumahimik kayo na.
Pare, tusok, may palagay ko. Hindi lang ikaw may pakana nito.
Right. Hindi ka nagkakamali, sweetheart.
Belia.
Ikaw rin naman may kasalanan nito eh. Kung pumayag ka bang magpakasal sa akin noon, eh di, hindi sana kita pinag-isipan ng ganito.
Ikaw, pakakasalan ni Angelo? Eh, ni Senyorito? Eh, di daig pa niya.
Ka. Driver ka lang, masyado kang pakialamero. Alam mo boy, pakikinabangan natin to.
Paano?
Putulan natin tong to. Tapos, ipadala natin dun sa mga magulang ni Angelo. Sa gayon, malalaman nilang hindi tayo nagbibiro.
Wala kayong mapuputol na.
Talagang may katigasan ng ulo ng mga yan. Sige, baba yan!
Ako! Angelo!
Bitiwan niyo nga ako! Bitiwan niyo ako! Uy! Ano? Bitiwan niyo sabi! Ano ba? Ano ba?
Kawawa naman si Jack.
Oo nga eh.
Kawawa naman ako. Kung kailan ko pa nakilala ang babae para sa akin.
Eh si Jack din yun eh.
Ano?
Si Jack, yung driver mo, kapatid ko yun. Siya si Jackie Lou. <laughs>
Ako ba niloloko mo?
Hindi. Ako si Hilario, tignan mo. Oh. Ah. Ako mapapatay si ate niya. Kinakailangan makatakas na tayo.
Si Jack? Kaya pala ang lakas ng tibok ng puso ko noong nasa kotse kami.
Mamaya na drama. Ano ba? Kalagan mo na ako rito. Dali. Eh, oo. Oh, dali. Ikaw naman. Oh.
Huwag na. Ikaw na lang, ikaw na lang.
Ha?
Humingi ka ng tulong.
Ako, kinakabahan ako eh.
Baka lalaki ka. Mamamatay kami pareho ng kapatid mo kung... Sige na, umalis ka na.
Lalaki.
Mabuti pa yata, kunin muna yung dalawa ron para makita kung paano ko puputulan to. Sige!
Lalaki? Oh, anay mo pa yan. Tapon mo na.
Yung babae. Pagka nandun! Ayun! Ando siya! Tena! Tena! Bilis! Saan tayo? Doon tayo! Tayo, bilis! Tusok!
Tusok!
Ano kaya ang pakiramdam ng taong po?
Boy! Boy! Nakatakas yung babae!
Ano?
Natakasan kami, boss eh!
Paano nakatakas ang kasama mo? Paano? Ha? Sige, babayan. At puputulan ko na rin.
Ayan! Huwag ka na pumalag!
Halika, halika. Sige, yan. Sige, hubaran yan!
O sige na, tama na! Tama na! O sige, tusok. Susundin ko na ang gusto mo. Susulat na ako kay na mama. Sinisiguro ko bago magdilim na sa'yo ng kwarta.
Babayad ka rin pala, ha? Pare, ballpen at papel. Talaga niyan.
Don't you worry, Makambo. Apir din yan.
Oo nga naman, tita. Huwag na kayo mag-alala, baka lalong lumala yung sakit niyo.
Magsitigil nga kayo. Apir kayo ng apir. Ay, ba't hanggang ngayon wala pa yung anak ko? Huh?
Daddy! Daddy! Daddy!
Anak ko!
Oh, why? Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako si ate! Si Angelo, papatay nila!
Phil!
Hilario! Hilario!
Yung nga ibig sabihin, lalaki ka na!
Kaya ko na ipaliliwanag sa inyo. Kailangan... Si Baldo! Si Baldo! Nasa si Baldo? Kailangan natin si Baldo! Kailangan natin sa tunay na lalaki!
Ano ba nangyayari dyan? Jillian! Jillian na maganda! Nakauwi ka na pala, Manay. Welcome home.
Baldo!
Baldo raw! Hoy, Mama. Betty ng beauty ko ngayon.
Bakit? Ano nangyari?
Sumapi sa federasyon.
Ikaw naman kasi eh. Di ba sabi nga nila, kung hindi mo sila kayang talunin, join ka na lang.
Bihira naman to eh. Ikaw pa naman to inaasahan ko.
Bakit?
Eh, paano si ate? Delikadong buhay ngayon.
Ha?
Bihira oh.
No?
Joanna, mabuti pa puntahan natin ang mami mo. At kailangan natin tulong ng mga driver nyo eh.
Ano pang hinihintay natin?
Let's go!
Let's go, boy!
Ano ba, Angelo? Hindi pa matatapos yan? Ang dami-dami papel yung inubos mo. Pa naman eh.
Tapos na yan.
Tapos na? Sweet, basahin mo. Ano sinasabi?
Pwede na to.
Ayos na. Oh, sige.
Boy.
Arthur, dali mo itong sulat dito. Sa mo inspekto. Alam niyo na ang gagawin, ha?
Alam ko na.
O, itali niyo yan, ha? O, Angelo, itong tandaan mo. Kapag pumaltos ang sulat na yun, ha? Tapos na maliligayang araw niyong dalawa, ha? Sige, tali na yan!
Bahala ka na rin, ha?
Sige, Dad, tumawag na ako ng pulis.
Paano ka?
Kami na ang bahala rito.
Ayun! Wala! Huli natin! Tusok! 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 Yeah! Aray! Ah! Aray! Tama na! Aray ko! Tama na!
Teka muna!
Tira mo! Aray! Aray ko!
Mabuti. Sigurado maghihintay si Tusok sa dalawang yan. Pedro, sakay sa jeep yan. Tali nyo. Tama, tama. Didilim na. Tara.
O ayan, ebidensya yan. Ay, mama, wag mo ko iwanan.
Magpadala ko kaya ng pera ang mama't papa niyo, senyorito.
Ewan ko, Jackie Lou.
Senyorito, Jack ho.
Alam ko na ang lahat. Nagtapat sa akin si Hilario.
Eh, mapatawad niyo kaya ako sa ginawa kong pagpapanggap, senyorito?
Kasalanan ba kung tinuruan mo ako umibig? Ang malas ko lang, nalaman ko sa ganitong pagkakataon.
Hoy! Kayo dalawa, bakit hindi pa dumarating yung inutusan ko?
Tusok, hindi madali mag-raise ng kalahating milyon. Maghintay-hintay kayo, dadating na yon.
Dali!
Putok yun ah! Tingnan mo!
Ingat ko ah.
Boy!
Jackie Lou!
Hilario! Ate.
Jackie Lou!
Huwag kang kikilos ng masama! Mamamatay ka! Baba mo yung baril mo! Baba! Tapos na? Takot ako eh.
Halika kayo!
Hoy! Mamang pulis ito!
Mamang pulis ninyo!
Ito, oh! Mwah. Dad, galing no?
Ano ba?
Kapatid ko yan.